So yun mga idol, magandang gabi sa inyo. Gabi na naman, matagal akong nag-ayos sa aming barangay. May inayos ho kaming problema. So yun, oh, mangga, hilaw. Naubos na rin yung mga gayat ko. Wala nang laman. Yun, marami tayong ano ngayon, marami tayong prutas. Yung may pagkatumal pa rin, kailan kaya babalik yung maraming taong namimili? No? Yun, paki-share ng aking video. At paki-subscribe na rin ng lahat na hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Paki-subscribe mga idol. <clears throat> Ang bilis magdilaw yung kalamansi natin ngayon. Sili labuyo, ang liliit. Ganda ng mangga oh. With bagoong na lang oh. Ganda. Sarap sa babaunin pag mag-swimming, mangga saka bagoong. Sarap niyan. <clears throat> Walang customer oh. Yun, thank you po mga kahamog dyan. Paki-share lang na lang ang video at paki-subscribe na rin at paki-like na rin po. Suportahan niyo po ang aking YouTube channel, Kahamog TV Vlog. Maraming salamat. Magandang gabi po sa inyo. God bless po. Yan.